Welcome to my vlog. Ah, magandang hapon po sa ating lahat. Nagbabalik muli ang inyong lingkod. Ako nga pala si Ats Coteo. Ah, for today's video, ipapakita ko po sa inyo ang aking super sweater na street ah, picom. Ayan. ten months old na po ito mga kaats. Ayan, bultong-bultong ang katawan, matangkad. At saka, pero ten months old na po ito mga kaats, pero ayaw pang tumitilaok. Ano bang tawag sa inyo dito mga kaats kapag ten months old na ay hindi pa tumitilaok? Ang tawag po kasi sa amin ito kapag hindi tumitilaok ang manok pag ten months old na, tinatawag po namin itong late maturing. Huli po ang kanyang pagkabinata. Pero pag aabot na po ito ng mga one year old at saka do-, doon pa po siya mag tumitilaok. Yan. Ano? Napakaganda pong manok. Napakaganda pong manok nito. Itong bultong katawan. Ayan o. Napakaganda ang tindig. High station. Pero mga kaats, meron po akong tips sa inyo. Kapag baguhan pa lang kayo nagmamanok, ay kapag nagbe-breed kayo, pag nagbe-breed kayo ay pipili po kayo ng inahin na, na matangkad at tandang na matangkad para ang kalalabasan po ng mga sisiw ay matang-, matatangkad lahat. Kasi kapag pipili kayo ng maliit na inahin, ang mga lalaki po na mga anak nun ay maliliit lahat. At kung pipili rin kayo ng matangkad na inahin at pinaparisan nyo ng maliit na tandang, ay medium station lang din ang kalalabasan nun, ang mga anak nun. Kaya kung pipili kayo ng i-breed ay doon na kayo sa matatangkad lahat para hindi na kayo magtaka na bakit matatangkad lahat ang mga sisiw. Kasi doon po kasi magbibi sa ibinibreed nyo eh. Kaya ito po ang aking super sweater ay napakatangkad dahil ang ina naman po ito, ang ina nito ay napakatangkad. At saka ang super sweater na ama, matangkad din. Kaya ito po ang aking stag na matangkad. Ano?
Ayan, mga kats, matangkad. So ayun mga kats, hanggang dito na lang po ang ating vlog. Kung nagustuhan mo ang aking video, ay huwag kalimutan na mag-subscribe at i-hit ang notification bell button para lagi kang updated sa mga bago kong video. Thank you guys.